No.
Oh, sabihin mo.
Yep. Yep.
Oh, nanang ko na.
Nanan.
Bill ko na.
B.
Lakasan mo para marinig niya.
Nanan.
Bill ko na.
B. Nanan.
Bill ko na.
B.
Bill. Kuryente ko na.
K.
Kuryente ko na.
K.
Lakasan mo ah.
K.
Oh, lakasan mo, nanang ko na.
Nanan.
Bill.
B.
Kuryente.
K.
Lakasan mo, di niya narinig.
Nanan.
Bakit daw? Bakit daw? Bill ko na.
K.
O, bayad mo na.
Bayad.
Awang kwarta.
Bayad.
Wala akong pera. Be, itakman.
Bill ko na. Laki ko na. Malaki. <laughs> Babay ka na, babay. Flying kiss mo sila. Aram mo pa sila. <laughs>